So mga idol, no? Dito na tayo ngayon sa Taristro, ano. <laughs> Iba tayo fourteen. Dati kung naalala nyo, dito tayo nung nag-renew nung last year yung sa entry natin. Dito din yun. Mabilis proseso dito mga idol. Ayan, drive thru. Ayan. Ayan. Kasalang na rin motor natin, no? Pagdating, pagdating natin, kasalang na rin. Ay, pa. So baka dito na rin tayo kukuha ng insurance. Insurance din pala sila. Baka dito na rin tayo kukuha. Ayan. Insurance na rin sila. Mga idol, bayad tayo.
Pero free sticker and R C R, passes na lang po tayo dyan.
Ah, nagbago ata yung ano nila dito, no? Nagbago yung... Dito ba ito? Babayaran.
Yes po, sir. five sixty, sir, po emmision.
Magkano?
five hundred sixty po.
five hundred sixty. Ay, ito.
Hello.
five sixty mga motor.
May one hundred po kayo, sir. Hingi na lang po one hundred.
Wal. one hundred. Ito. Sasakyan motor. five sixty. Vehicle. seventeen. But exclu-, exclusive na yun mga idol. <clears throat> Meron din kayong insurance dito?
Yes po, sir, sa taas po.
Sa taas?
Akit na lang po tayo doon.
Ah, okay. Tatawagin na lang ba?
Sa white table, sir, passes na lang po tayo dyan.
Sige.
Ito, sir, oh, free sticker and R C R. Ate May. Insurance. Insurance, sir.
Dito, ito mga idol sa taas, kung makikita nyo, pwede tayo kumuha dito ng insurance din. Magkano? six fifty na? six fifty daw mga idol. Oh. Hmm. Parang same lang din dun sa ano. Same lang din dun sa L T O sa pinag-ano natin. Kaya dito na lang tayo para isang lakaran na lang. Pagdating dun, diretso L T O na tayo, no? So update ko kayo mga idol mamaya. Thank you.
So yun mga idol, tapos na tayo, no? Kuha na tayo ng motor.
Frequently
Assist naman.
Sa online scheduling website ng L T O. Pwede rin through third-party payment providers gaya ng
So yun mga idol, update ko kayo. Dito may L T O nga rin dito daw. Ang problema ko kasi hindi nakapangalan sa akin yung yung motor. Bali sa nabili ko kasi itong second hand na motor ko mga idol. Oh. Problema, kaya na lang i-rehistro dito kaso kailangan mag-online sa portal. Eh, makita ang portal sa unang pangalan nakalagay. So di natin di kaya, kaya kailangan punta tayong L T O minso sa Santa Mesa sa Maynila mga idol. So ito, kung nakapangalan sa inyong motor, may L T O na rin dito mga idol. Oh. L T O, emission, package na rin, may insurance nandyan na rin mga idol. So yun lang mga idol, update ko kayo mamaya sa L T O. Thank you. Hmm, itong pila mga idol. Oh, so, sige, na.